Sa mabangis na digmaan sa gitnang silangan, ang Israeli Army ay nakikipaglaban sa dalawang magkaibang grupo ng terror. Sa isang nakakagulat na paraan, isa sa mga ito na alam nating lahat ay ang Hamas Terrorist Organization na nagtayo ng underground cities sa Gaza Strip. Ang isa pang terror group na nilalabanan ng Israel ay ang Hezbollah na gumamit ng katulad na taktika ng sa Hamas at nagtayo ng malaking network ng mga tunnel sa southern Lebanon. Ang katotohanan na ang parehong mga grupo ng terorista ay lumikha ng isang network ng mga tunnel upang salakayin ang Israel ay nakikita bilang isa sa mga pinakamalaking patunay na mayroong malalim na koneksyon sa pagitan ng Hezbollah at Hamas. Kung ating titingnan na ang I D F sa ngayon ay nasa digmaan, makikita natin na ang karamihan sa limang daang kilometrong tunnel network ng Hamas sa Gaza Strip ay nawasak. At ang mga lihim na daanan sa ilalim ng lupa ng Hezbollah mula southern Lebanon hanggang northern Israel ay dahan-dahang tinatarget. Partikular ang kamakailang mga airstrike ng I D F na nagtatarget sa timog ng Lebanon ay muling naglantad sa pagkakaroon ng pinakamahaba at pinakamalalim na estruktura ng tunnel ng Hezbollah. Narito ang ilan sa mga pinakamahalagang detalye ng pinakabagong airstrike ng Israel laban sa Hezbollah sa katimugang Lebanon na nagpapakita ng katotohanan sa likod ng mga eksena ng digmaan. Una, inihayag ng I D F na winasak ng mga fighter jet ng Israel ang infrastruktura ng teroristang Hezbollah sa Lebanon. Isang malaking bilang ng Israeli Air Force F sixteen at F thirty-five fighter jet ang naglunsad ng napakabigat na pag-atake sa mga pinagmulan ng terorismo ng Hezbollah sa southern Lebanon. Ang mga target na tinamaan ng Israeli fighter jet ay kinabibilangan ng mga operational command center, mga linya ng tunnel at shaft ng mga lihim na daanan na pinamamahalaan ng Hezbollah. Kasunod ng critical strike na ito ng Israeli Air Force. limampu't limang metro ang lalim ng mga strike at matatagpuan walong daang metro sa loob ng teritoryo ng Lebanon. Ang lihim na tunnel network ay tumatakbo din ng dose-dosinang metro mula sa southern Lebanon papunta sa Israel. Ang loob ng tunnel network sa Ramia. Ang mga larawang ito ay nagsiwalat ng mga nakakagulat na katotohanan kasunod ng pinakahuling operasyon ng pagtatanggol nito.
Ang mga tunnel ng Hezbollah ay ang pinakamahaba at pinakamahalagang mga daanan sa ilalim ng lupa na natagpuan mula noong simula ng digmaan. Nangangahulugan ito na ang Hezbollah ay nawala ang pinakamahalagang pagkilos nito sa mga pag-atake ng Campaign of Terror mula sa katimugan ng Lebanon hanggang sa hilagang Israel. Ang lahat ng mga tunnel network na ito ay ginamit ng Hezbollah mula noong operasyon ng Israel na tinatawag na Northern Shield. Ngunit alam na ngayon na winasak na ng mga puwersa ng I D F ang karamihan sa mga lihim na daanan sa ilalim ng lupa ng teroristang organisasyon sa Southern Lebanon kamakailan. Inihayag ng I D F na ganap na nitong nawasak ang anim na Hezbollah Tunnel Network. Matapos ang mga airstrike sa Southern Lebanon ay natuklasan ang mga ito. Kaya ano ang nasa loob ng Hezbollah Tunnel sa Southern Lebanon na nawasak ng mga pinakabagong airstrike ng I D F? Ang mga tunnel network ba na ito ay katulad ng mga lihim na daanan ng Hamas sa Gaza Strip? Sama-sama nating tuklasin ang mga sagot sa lahat ng mga tanong na ito. Sinabi ng Defense Minister ng Israel na ang cross-border tunnel ng Lebanese Terror Group ay may bentilasyon, kuryente at infrastruktura ng komunikasyon. Iniulat din ng I D F na ang mga lagusan ng Hezbollah sa katimugang Lebanon ay hinukay sa lalim na walumpung metro at kilo-kilometro ang haba at tumagos ng pitumpu't pitong metro sa teritoryo ng Israel. Binigyang diin ng I D F na ang Hezbollah Tunnel Network ay nagsimula malapit sa nayo ng Ramia sa Lebanon na may labasan malapit sa mga nayo ng Israel sa Stola at Saret. Naniniwala ang I D F na ang anim na tunnel na natagpuan sa ngayon ay itinayo upang makalusot ang libo-libong teroristang organisasyon ng Hezbollah na maglunsad ng infiltration attack laban sa mga target ng militar at sibilyan sa hilagang Israel bilang isang sorpresang pagbubukas ng maniobra sa digmaan. Ito ay dahil mga walong taon na ang nakararaan, nagtayo ang Hezbollah ng Special Forces Unit o mas kilala sa tawag na Radwan Unit at partikular na nakatalaga sa pagtawid sa Israel at nagdudulot ng labis na labanan at pagkawasak. Hanggat maaari, kapwa para sa pagkawasak ng sarili nito at para sa simbolismo ng mga tropang nagsasagawa ng mga pag-atake sa loob ng Israel. Ang teroristang grupong ito ay sinasabing ang pinakaaktibong unit sa mga network ng tunnel sa katimugang Lebanon. Expected na ito, sinusubukan pa rin ng teroristang organisasyong Hezbollah na gamitin ang unit na ito para makalusot sa mga pamayanan sa hilagang Israel. Inaasahang susubukan ng Hezbollah ang naturang aktibidad sa mga lihim na sipi na naiwan mula sa nawasak na mga network ng lagusan.
Dahil dito, itinaas ng mga residente ng Northern Towns ang alarma sa posibilidad ng pagtatanel ng Hezbollah sa ilalim ng hangganan upang magsagawa ng mga pag-atake kasunod ng pagtuklas ng isang serye ng mga underground passage na hinukay ng teroristang grupo ng Hamas sa ilalim ng southern border ng Gaza. Ayon sa I D F, ang Hezbollah ay nagplano na gamitin ang mga tunnel na ito upang kidnapin o patayin ang mga sibilyan o sundalo at upang sakupin ang mga bahagi ng teritoryo ng Israel kung sakaling magkaroon ng sagupaan sa ngayon. Gayunpaman, ang mga organisasyong terorista sa katimugang Lebanon ay hindi nagawang makamit ang layuning ito. Sa kabilang banda, kasunod ng pagkasira ng mga underground na pinagmumula ng Hezbollah sa southern Lebanon sa pamamagitan ng mabibigat na airstrike, nagkaroon ng pagbaba sa mga pag-atake ng terorismo sa northern settlement ng Israel. Ang I D F ay nag-anunsyo ng paglikas ng higit sa apat na pung mga pamayanan sa hilagang Israel. Ang Hezbollah ay sa makatuwid ay nag-aatubili na magsagawa ng hindi epektibong mga pag-atake ng teror sa mga evacuated na lugar. Ngunit siyempre, may mga paminsan-minsang pag-atake sa pagitan ng Northern Israel at Southern Lebanese settlements. Sa katunayan, kasunod ng mga kamakailang mga airstrike ng I D F Air Force sa Southern Lebanon ay nagkaroon ng panibagong aktibidad sa lugar na dalawang anti-tank missiles ang pinaputok mula Lebanon sa mga posisyon ng I D F sa Northern Israel at ang I D F ay tumugon sa Lebanese artillery fire na inamin ng mismo ng Hezbollah ang responsibilidad ng pag-atake ayon sa Al-Manar News outlet ng Hezbollah. Tinarget ng mga artilyere ng Israel ang mga lugar na malapit sa Nakura, Maron al-Ras, Tair Harfa, Mays al-Jabal, Blida at Markaba sa katimugan ng Lebanon. Bukod pa rito, ang isang I D F drone strike na iniulat na nakatarget sa isang gusali malapit sa Blida at isa pa malapit sa Mays al-Jabal. Pagkatapos ng lahat ng ito, idinagdag ng I D F na naharang nito ang isang kahina-hinalang bagay sa baybayin ng Acre sa hilagang Israel. Kaya bakit gusto pa rin ng Hezbollah na magsagawa ng mga pag-atake ng teror laban sa Israel na alam na matatalo ito? Ang layunin ng Hezbollah Terror Group ay gustong saktan ang I D F. At ang teroristang grupo ay gustong unti-unting ilipat ang frontline nito patimog sa mahabang panahon. Pagkatapos ng lahat ng mga pag-atake ng terorismo mula sa Hilaga ay tumugon ang I D F at ang Air Force nito ay nagsagawa ng sunod-sunod na mga pag-atake sa katimugang Lebanon.
Mayroon pa ring mga I D F fighter jet na nagsasagawa ng reconnaissance at attack sorties malapit sa southern Lebanon. Sa kabuuan, ipinapakita ng lahat ng mga kaganapang ito na kahit na ang mga Israeli Army ay nakikipaglaban sa isang mapanganib na organisasyong terorista tulad ng Hamas sa Gaza Strip, matagumpay din itong nakikipaglaban sa Hezbollah na itinuturing na mas mapanganib kaysa sa Hamas. Ang Israel ay pinipiga mula sa dalawang magkaibang direksyon, ngunit ang mga puwersa ng I D F ay hindi sumusuko sa alinman sa mga pag-atake ng teror ng Hamas o mga pagtatangka ng Hezbollah na gawin din ang magkatulad na pag-atake ng Hamas sa Israel noong Oktubre siyete para saktan, paslangin din ang mga sibilyan sa mga darating na araw. Ang init ng labanan ay malamang na tumitindi, ngunit ang I D F ay nananatiling determinado. Maraming salamat po sa mga umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay pindutin lamang ang like at mag-subscribe at magkomento na din kung ano sa inyong palagay. Paano lalabanan ng Israel ang dalawang frontline ng magkasabay na mayroong parehong matitibay na tunnel at suporta ng Iran? Ang Israel ba ay handa sa anumang banta sa kapayapaan at pagkakaisa ng mga Hudyo sa kabila ng maliit na sukat ng bansa? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.